Yun lang, oo. Buti na tanong ni Madam na ilang years na ako rito.
Oo,
Oo, ayan oh. Ah, permission na.
shout out po.
Permission to get video. At yung mga taga Baguio, yung aking uh, onboard, yung mga magagandang nilalang po ng uh, Baguio, eh, ihatid natin sila sa Gibraltar.
Yes po. Hello.
Shout out out nga pala to sa mga taga Gibraltar, ha.
Ah,
Yung ating mga nanggagandahang mga tao dyan, no, mga nilalang. So, on board sila sa Taxi Joe Rides. So, hoping na mapasaya ko sila.
of course. Po. Very nice and very kind. Ano.
Yes po. Kasi yung motto ko, eh, mapasaya ko, ma-entertain ko yung aking mga mga passenger.
Oh, wow.
Oh, natatawa si madam, parang pa, <laughs> nata, natatawa si madam, eh, parang parang uh, parang di siya naniniwala. <laughs>
Hindi naniniwala eh. <laughs>
Madam, follow mo ako ha. Promise na papanoorin mo yung mga videos ko ha. Uh, ganun ha.
For sure. Support po dyan. Support.
<laughs> Ikaw, sumusuporta ka doon sa mga pasayaw-sayaw dyan eh.
Support tayo dyan.
Di ba? Eh ako, hindi ako sumasayaw, pero pero salita ako ng salita. Oh. <laughs>
<laughs> Pero taga saan po kayo dito sa Baguio?
Joke lang. Diyan lang po ako, sir, sa may uh, Camp seven.
Ah, Camp Center.
Opo. Oh, shout out sa mga tiga Camp seven tsaka San Vicente.
Yeah.
Oh, yeah. Mahal na mahal ko yung mga tiga dyan eh. <laughs> Opo. Yan. So, ano kayo? Ah, uh, bonafide na tiga Baguio? Natural born o dayo din, nga katulad ko?
Tayo rin po eh. Opo.
Ayun.
Kami po ano, dito born na.
Dito, born, ay natural born ka. Ay, ikaw tiga rito. Kasi sa akin, yung mga natural born, yun talaga ang nag, nagki-credit sa location. Kasi sila doon pinanganak eh.
Dito rin po kami pinanganak kaso taga Pangasinan kami.
Pero, ah, okay lang. Okay. Tiga Baguio ka talaga kasi dito ka pinanganak eh. Natural born ka eh. Pero which is na hindi naman como natural born, hindi ka na tiga rito. Oo. Oo. Parang ako, pumunta ako ng Mindanao o Bisaya, nanirahan ako doon, hindi naman ako pinanganak doon, tiga ron din ako.
Mm. Mm.
Ibig sabihin.
Ah.
Pero iba yung sinasabi na natural born na, na original.
Mm.
Oh, may banggaan dito, guys, oh.
Banggaan.
Oo, ayun, wala.
Dali.
Oh, maliit lang, maliit lang. Parehas lang silang ano. Kumbaga nag-kiss lang sila, nag-kiss.
Oo, nag-kiss.
Oh, kiss.
Kiss nila ang isa't isa.
Kiss lang, oh. Parang uh, ano lang, oh.
<laughs>
<laughs> Uh, kiss lang sila. Hindi, hindi masyado. Okay yan, ano, pag uh, ano na.
Wala pa naman po kayo so far na encounter na ano, accident or
Na ano, sir?
Aksidente sa akin, marami na.
Marami din, ah.
Pero minor lang, oh, minor lang.
Minor lang. Hindi, parang ano lang.
Kasi uh, pinag-aaralan ko talaga mag-drive. Oh. Pinag-aaralan ko maging is, mag, is, maging smooth driver.
Smooth driver.
Oh. So kailangan guys ha, mga kataksi ha, yung mga kapula ha, yung mga kakosa sa karancho ko dyan ha, sa daan ha.
Ah, tama, tama.
Kailangan eh, pagka nag-drive tayo, smooth lang. Wag po yung garalgal, hindi po yung uh, pagka pumreno eh, sumusubsob na yung mga pasaheros galing yung sa likod mapupunta sa harap.
<laughs> Tama, tama.
Wag pong ganun ha. Uh, please lang po. At uh, kasi public service tayo, public servant tayo. So ayun, kung mag-isa ka siguro, pwede mong gawin yon.
Mm.
Pero as long na meron tayong pasaheros, pilitin po natin na smooth tayo mag-drive.
Ah, tama.
Ay yung talagang uh, ako, eh, hindi mo mapapansin pag nag, uh, pag nag-shift ako ng gear, hindi mo mararamdaman yung aking uh, uh, sasakyan na umuudlot-udlot eh.
Mm. Tama.
So kailangan po natin gawin yon mga kataksi.
Tama.
Oo, meron ako nasakyan ha, hindi ko na i-mentionin yung uh, yung uh, pangalan ng taxi niya. Diyos ko, mahabagin. Oo. Nahilo ako eh. Oo, sa, eh, Sus Maria Joseph, eh, sanay ako sa, sa sasakyan, pero nung nag-onboard ako sa kanya, sa, sa kanya guys, talagang nahilo ako talaga.
Eh,
Oo.
wala.
Talagang pag pumreno, talagang uh, wala.
Susubsob.
Oo, walang, talagang hindi niya iniintindi na meron siya sakay.
Ah,
So, which is na kailangan nating uh, gawin na maging smooth tayo. Mapag-aaralan naman yan eh.
tama, tama.
Oo. Ewan ko ba, hindi naman yung iba kasi ganun mag-drive.
Mm.
Pero uh, dapat pagka uh, public servant ka at uh, public utility vehicle ang hawak mo, kailangan pilitin natin maging smooth palagi sa pagmamaneho.
Mm. Tama.
Eh ako, parang presidente yung aking sakay eh.
Ah, <laughs> oo, tama.
Oo, ganun no. Parang presidente ang aking sakay.
Special, oo.
Very special ang aking uh, pasaheros pag ako nag pag ako nagmaneho.
Special. Mm.
Oo. Uh, kaya uh, gustong-gusto akong sakyan eh. Yung taxi ko po ha, ang gusto sakyan, hindi ako, hindi ako mismo.
Mm. Ah, tama. <laughs>
Aba, <laughs> nililinaw ko lang po, nililinaw.
Oo, ba, tama, tama.
Nililinaw.
<laughs>
Yung taxi ko po ang gusto sakyan, hindi po ako mismo.
Mm.
Ayan. Yun lang, yun lang naman eh. At uh, lalo na tourist uh, destination tayo, tourist spot tayo.
Tama.
So kailangan lang natin yung gano'n na pagmamaneho. At saka maingat, mapagbigay palagi sa motorista.
Oo.
Oo. Marami ah.
Kapwa driver.
Uh, hindi, kasi may mga vlog ako na uh, doon sa mga videos ko na may mga issue rin ako na na ano na tinalakay eh about doon sa mga driving or whatsoever.
Mm. Opo. Oo.
So, makikita mo yung cellphone.
Sige po, sige.
Mag-i-enjoy ka.
Oo, tama, tama.
<laughs> Si Madam tumat Tumatawa sa likuran, nakikita ko side mirror.
Mahilig pa man din No.
Marami ako salamin eh.
<laughs> Oo nga, eh, pansin, pansin ko rin po talaga eh.
Nakikita ko lahat. Opo, lahat po ng angle ng uh, pasaheros, kita ko po yan.
Kita talaga.
So, kailangan po natin ng security.
Ah, ah,
So, marami po akong camera. Hindi ko pwedeng uh, uh, tawag dito eh, walang mamimiss.
ah,
Kahit saang sulok meron tayo.
walang ano, blind spot.
Yes. Yes, for security reasons po yun ha. Wala po tayong uh, sinasabing ano pa man, kundi for, uh, for our security uh, reasons.
Oo,
Yeah. Yan. So ano pa bang pwede natin idagdag guys? Doon sa ating yun.
Kaya ko rin po natanong kuya kasi tatay po namin, ano, mga fifteen to twenty years din siyang taxi
Mhm.
oo,
driver.
Mhm.
Kaya natanong ko din. Kasi marami rin po sa Baguio ngayon. Pakibaba po.
Diyan, oo, tapos
Marami na po kasing taxi driver ngayon dito sa Baguio na hindi na lokal.
ah, oh yeah.
Medyo yung ma, ma, oh, ma, malaman mo kuya kung taga dito ba sila o hindi.
Tama, oo, tama, maraming dayo. Dayo, oo, tama, oo. Oh, yeah, oo. Pero yung pa, pa, father mo ha, mga lehitimong taxi driver yun.
oo,
Oo, yung mga original din yan. Oo. Oo, mas original sa akin yun.
Hmm.
Tagal ka.
Tagal pa rin kuya.
<laughs> Mas, oo, baka kilala ko pa yan.
oo, oo,
Oo. Tambayan namin doon sa may GoPac. Ayan, habang naghihintay kami ng mga ng mga bus galing uh, galing sa baba, eh, yan, eh, yun ang aming uh, ano uh, hinihintay kasi during that time walang masyadong pasaheros.
oo,
Mga rough roads pa ang mga daan nung time na yon.
oo.
No? So napakahirap ang pagbiyahe rin namin noon. Hindi kagaya ngayon, ma magaang na eh. Oo. So saan tayo?
Dito po, kanan.
Ay, kakanan. Okay, kala ko doon sa taas eh. Yun yun, lugar ng Muslim yun eh.
Oo.
Medyo matirik yun eh. Pero naghahatid din ako dyan. Shout out to sa mga kapatid natin Muslim. Uh, yan.
Yan.
Marami tayong kakilala dyan eh.
Mayayaman yung mga sa
Yan. Uh, ano yan, madam?
mayayaman mga sa taas mga businessman.
Mayaman naman sa taas. Ah, dito mayayaman din dito. <laughs>
<laughs> Ay,
Bakit sila, bakit sila lang?
Sana.
Oo. Dito marami rin mayayaman dito, madam. Isa na kayo roon. <laughs>
Dito kami kilala ko kaya dito.
Okay.
Dito na po kayo.
Ayun, oh.
Ito po yung bahay nila.
Yan, oh. Ganda, oh. Kita mo. Yan ang sinasabi ko na nga ba eh. So, so, ano, cash, no? Hindi kayo nakagrab?
Opo, cash po.
Okay. one thirty. Sabihin mo na one thirty-five.
Ha? Magkano ba yun?
Ayun, no?
Magkano po lahat? two seventeen.
two seventy lang po. Guys, andito tayo sa GEBRALTAR. Shout out po sa mga taga GEBRALTAR, ha. Yung mga kapatid natin dyan.
seventeen pesos.
Uh, taga GEBRALTAR. Uh, tingnan mo naman, ha, nagagandahan yung aking mga sakay. Napakaswerte ni Taxi Joe Rides.
Kuya, sikat yata dito sa
Ano po, ma'am?
Sikat ka na yata dito sa Baguio.
Hindi po. Hindi po, ma'am. Kailan lang po ako? One month pa lang, one month pa lang ako.
Pangalan mo, Grace. Ano ba na?
One month pa lang ako uh, nanloloko. <laughs> Ay, joke ko.
Bernie Grace.
<laughs>
Bernie.
Ah,
Opo.
Wait lang po ha.
Sige lang po. Kahit isang oras pa yan.
<laughs> Huwag naman.
Problema yan. Maging matulog na tayo rito. <laughs> Ayun, no. Uh, ayan. Madam, ha?
Thank you po. God bless.
Salamat po. Likewise, God bless po sa inyo.
God bless po. Ito po.
Hopefully, maisakay ko pa kayo, ha?
<laughs> Yes po.
Oo, hopefully, hopefully. Ano to, sir? Okay na.
Okay na po yan.
Oh, tam- guys, ha?
Okay na po.
Kita mo naman, ha? Hindi ko ripot ang mga taga Gibraltar. Tignan mo naman, ha? two seventy, nagbigay ng uh, two fifty. Maraming salamat po. Blessing to.
Maraming salamat po. God bless po.
Salamat po, mama.
God bless po.
God bless po.
Ingat po lagi. Ingat po lagi.
Opo, opo, pasalamat po. Next time, sir.
Next time po ulit.
Sir, pa-follow me, ha?
Abo, sure, sure.
Opo, opo. Thank you, thank you. Huwag niyo kakalimutan, ha? Sige po.
Yes po.
Thank you po, thank you. <laughs> Ayun, guys. So, isang masaya na naman na, na ano, na pagsakay ng ating mga taga Gibraltar na pasaheros. Pag ganito mga pasaheros na naisasakay mo, gaganahan ka mag ano eh, mamasada. May problema ka man eh, mawawala, maiibsan. Kasi mabait sila eh. Teka, mukha yatang meron akong uh, uh, tinatawag nilang two three one four sa ano, merong nag uh, Outlook Bridge. Uy, pingit, pwede. Pwede yan, pwede yan, pwede yan. Okay. Outlook Bridge. Coming. At on, on my way. Sige guys, yun lang. At uh, shout out lang po taga, taga Gibraltar, ha. Dito lang po may stay sa Taxi Joe. At uh, ingat-ingat po tayo. Magandang gabi. Uh, at tawag dito, Start to shine. Maraming salamat po.